Hello, hello mga katigangs. Good morning. Mag-aalmusal na tayo. Ito na naman yung walang kamatayang oatmeal na may mayonnaise na lalagyan ng honey. Isang honey lang para hindi masyadong matamis. At saka ang aking panulak ay brewed coffee. Ayun. Nilalagay ko na yung ano, yung honey-honey. Ayan. At saka yung walang kamatayang mayonnaise. Itong nasa gitna, ano pala yan, granola yan na may ano, may raisin. Black raisins. Ayan. Tama na yan. Kaya ngayon, halo-haloin natin. Ganyan. Ayan. Okay, okay mga katigang. Halo-halo lang, halo-halo lang. Halo-halo na mainit. <laughs> Okay, okay, bye-bye.